At dahil po sa Bagyong Kristine, muling nasubukan ang katatagan ng mga Pilipino. Pero bukod dyan, muling naka-question kung gaano nga ba tayo kahanda sa mga ganitong sakuna. Yan po ang tatalakay ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista. Professor.
Maraming salamat na yan at magandang umaga. Paano ba tayo dapat maging handa sa mga katulad ng nangyari ngayong bagyo? Sa mga sakuna na di natin alam kung gaano kalakas ang ulan. Alam niyo po dati, komplikado na natanong yan. Pero lalo na ngayon na tumitindi ng epekto ng climate change. At ang mga ulan ay palakas na ng palakas at ang mga bagyo ay palakas na rin ng palakas. Paano tayo maghahanda? Lahat dapat naghahanda dito. At kasama na sa paghahanda, ang pagkaroon ng kamalayan na nababago na ang panahon. Nagbabago na ang klima. At dapat dito nakikinig tayo sa science, hindi sa kung anong sabi-sabi. Ang pamahalaan dapat nire-recalibrate na ang mga responses. Yung mga dati nang ginagamit ating formula sa paghanda ay dapat na sigurong i-re-examine. Sapagkat katulad ngayon, nakita natin mahina lang naman talaga kung titingnan natin ang bagyo na si Kristine, kung titingnan natin sa hangin. Subalit ang ulan ay hindi expected. Maraming lugar sa Bicol ang nagsasabi na dati hindi sila binabaha, ay binaha na ngayon. Katulad sa Batangas, ang Lipa City. Dati hindi binabaha ang mga lugar dyan, ngayon bahang-baha. So paano natin ito paghahandaan? Napakahina ng bagyo, pero makalakas ang ulan. At marami ang nagtataka. Aba eh, ang sentro ng bagyo ay nasa Isabela, pero ang hangin damang-dama sa Laguna. Napakalawak po ng sirkulasyon ng bagyo. So, ang paghahanda hindi na dapat yung nakagawian. Hindi na ngayon sapat yung nag-iipon ka lang ng tubig, nag-iipon ka lang ng pagkain, nandun ka lang sa bahay mo. Hindi mo alam baka yung bahay mo malulunod sa tubig. Baka. Ang pamahalaan dapat tinitingnan na yung prepositioning ng mga ng mga ng mga relief goods. Saan mo ilalagay? Baka ilalagay mo yun sa mga lugar na babahain din. Saan natin i-relocate ang mga may evacuees natin? Baka yung evacuation center, babahain din. Ngunit sa kabila nito, dapat lagi nating iisipin. Makinig po tayo sa siyensya. Huwag po tayong padalos-dalos sa mga magpo-post ng kung ano-ano sa internet na kung minsan nagdadagdag pa sa kaba ng mga tao na hindi naman based sa science. Sapagkat ito po, meron pong gabay. Meron pong science ang climate change. May science ang flooding. At pagkatapos nga, sabi ko nga kahapon, matapos ang lahat ng ito, kailangan siguro nating balikan lahat ng ating preparasyon. Natin bakit nagkaganito at mag-prepare tayo ng panibagong book o manual o kung anumang pamantayan kung paano tayo maghahanda sa mga ganitong kalamidad. Inuulit Nararanasan natin ang epekto ng climate change. Yan lamang ang aking punto de vista ngayong araw na to. Balik sa inyo dyan sa studio, Dayan. Magandang umaga at maraming salamat.
Maraming salamat po, Professor Antonio Contreras.